7 days akong wala sa farm mula sa honeymoon trip namin sa Palawan ni Jay.
Ito na nakabalik ako. Siyempre, check natin ang kabuuan nitong farm.
Pag-uwi namin, ano na kayang nangyari sa farm? Samahan niyo akong libutin ang buong farm at i-check ang mga alaga natin dito. Tara!
So yan, 7 araw kaming wala ako. Hindi ako napunta dito sa farm. Nag-update lang si John Paul at Jayman through online dito sa Toda Farm. And ito na nakabalik ako. Siyempre, check natin ang kabuuan nitong farm.
Sisimulan ko sa pag-check ng mga feeds kung may kailangan bang bilhin or kung maayos ba ang pagkakastock nito. So far, may isang kailangan bilhin. Sinunod ko na ang hydroponics. Ang project natin, natenga na, pero okay lang yan. Ang ating mga lettuce. Punong-puno ang system at ang gaganda ng ating mga lettuce, di ba? At ang tangke naman natin ay may laman. So okay naman. Dito na rin ako tinagpo ni na John Paul at J-Man. Next naman, ang ating native pigs. Salubong eh ang aking apat na mga baboy.
Wala naman masyadong kailangan i-check dito. Kailangan ko lang tingnan ko, tinitingnan ng dalawa. Yung ate, aray!
Nauntog pa ako sa kawayan.
Siyempre, dapat, di ba, walang nakalapat dito sa ating fence kasi magsushort yung ating energizer.
And clear naman ang fencing natin mula sa contact. At syempre, ang pinaka-importante, okay naman ang baboy natin. Actually, less maintenance naman ang ating mga baboy. At nung tanungin ko si John Paul kung wala ba akong makikita na palpak dito,
100%.
<laughs> Ikaw!
Hindi ko alam.
<laughs>
dumiretso na kami sa mga kambing.
Okay, punta tayo sa kambing. Dito sa kambing, marami akong natutunan doon sa Palawan, doon sa ating pinuntahan na goat farm. Kaya may nakapila tayo agad project para dito.
Pagpasok ko, mukhang okay naman ang ating mga kambing. Malinis din ang kanilang bahay. Ginawa ko na kagad ang isa ko natutunan sa Palawan. Mula sa nakalagay sa loob ng salt lick. Kay John B naman tayo. Within the way, nakita ko ang ating pabo. Buhay na buhay pa this time. Malaki na rin ang inilaki. Si John B, mukhang hindi ako namiss ha. Hindi lumalapit at ayaw magpahawak. E di wag. Basta wag kang gagaya kay Jana ha. Dito naman tayo sa batch 21. Namiss ko ang aking mga manok. Sa 7 days na nawala ako baga naman, chinek ko ang bulk feeder at water. And so far, very good naman ang mga nagawa dito sa farm. At syempre, ang aking mga manok dito. Ay kaganda na rin aking Sussex. Jogging tayo para makita natin ang karamihan.
Okay naman sila. Very good. Sa layers naman tayo na madalas nabebenggahan yung dalawa dahil sa kulang na gawa. Chinek ko ang kanilang bulk water at feeder.
So, namiss ko rin mangolekta ng itlog.
Kaya gawin ko rin. Excuse me, manok. Nakailan din naman tayo. Jogging time. Ipakita nyo kung sino kayo mga layers ko.
So, okay. Dito rin sa ating layers. Overall, aking inabutan dito sa farm. Pag uwi ko after 7 days. Very good. Tumatawa sa jump pole. Pili ko, kahapon lang nila <laughs> ginawa na maayos.
Dahil very good ang farm, may pasalubong tayo syempre. T-shirt at saka hopya galing Palawan.
So yun lang. Naging okay yung farm kahit napakalayo ko ng ilang araw. Salamat sa dalawang ito. Maraming salamat. Subscribe and peace!